Pagsigla ng ekonomiya at bagong oportunidad para sa bawat Pilipino. Ilan lang umano ito sa mga indikasyon ng patuloy na pagsusumikap ng pamahalaan para maiangat ang estado ng mamamayan. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Remarkable progress o kapansin-pansing pag-unlad ang nakamit ng bansa. Ito ang ibinahagi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang Instagram post. Kasunod ito ng aniyay pagbaba ng unemployment rate sa bansa sa four point two percent nitong Oktubre, ang pinakamababa mula noong April ng twenty oh five. Kasabay nito, ang pagbaba rin ng inflation sa four point one percent nitong November twenty twenty-three. Ayon kay President Marcos, nagpapakita ito na milyon-milyong mga Pilipino ang nakahanap ng mga bagong oportunidad. Patunay din ito ng pagsisikap ng gobyerno na maging conducive o kaaya-aya ang bansa para sa trade and investment. Una nang sinabi ng economic team ng Pilipinas na tuloy-tuloy ang bansa sa pagkamit ng economic at social transformation. Inaasahan din dito ang ambag ng mga investor na nagpahayag ng interes na mamuhunan sa bansa, lalo na ang mga bansang pinuntahan ni Pangulong Marcos at gustong tumulong tungo sa pag-unlad. Kumpiyansa si Pangulong Marcos na sa pagsuporta ng sambayanan, magpapatuloy ang pagtataguyod sa isang matibay at masaganang bagong Pilipinas. Si Finance Secretary Benjamin Diokno sinabi na magpapatuloy ang nasimula ni Pangulong Marcos na pagpapababa pa sa unemployment rate. Inaasahang nakatulong dito ang upskilling o pagtuturo ng mga bagong kaalaman at kasanayan sa mga manggagawang Pilipino. Bagay na isa sa mga layunin ng naging pagpirma noon ni President Marcos sa Trabaho para sa Bayan Act. Halimbawa rito, ang mga Overseas Filipino Worker O F W na nais bumalik sa bansa at muling manirahan na sa Pilipinas. Ayon sa pamahalaan, limang major industries ang nagtala ng pinakamataas na pag-angat ng employment rate ng bansa. Sa Facebook post ng Presidential Communications Office, nakasaad na nangunguna rito ang wholesale and retail trade, repair o pagkukumpuni sa motor vehicle at motorsiklo na sinundan ng agriculture at forestry. Nariyan din ang accommodation, food service activities, public administration and defense, at ang compulsory social security at ng sektor ng edukasyon. Alan Francisco, para sa Bayan.